Ito parang ako pa yung pamangkin, ah.
Bato mo na lang ako sa ano. Bato mo na ako sa Calaguas. Dito, Calaguas.
Saan po? Ano ka pumasok sa kanila? Ito yung pamilya ko na ano. Ayan.
Umayaw, mama. Ano?
Ako naman, maayaw na nga ako, pero talagang ni Lord. Pero ni Lord eh.
Ang hangin, ang sarap ng hangin.
Wala dito. Sa Coach Art, maganda dati sa Batangas eh. Nauso lang yung mga dinamita, nasira. Kasi pag nasira ang corals, nawawala yung ganda ng dagat. Hindi magsasabi naman ito, okay?
Ang ganda ng gawa ni Lord.
Baka nga dyan sa ilalim niya may butas yan, tapos pagdating sa loob, may ano eh, no?
Oo.
Kuweba.
Tapos ibang dimension na. Makikita mo na sina ano, Son Goku.
Ayop.
<laughs> Tsaka si ano, si Godzilla. Tsaka doon mo makikita si Spider-Man gumagapang.
Coach Art, tingnan mo yung mga kuweba dito.
Wow! Wow, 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 wow! White Island. Ah, White Island tuloy. <laughs> White Sand, no?
Yay!
Yay! White Sand.
Ala, nalaman nyo na yung island ko.
Secret Island.
Na-discover na ang secret island.
This is what we call Secret Island. Eh, yun, yung umuumbok doon sa dulo, ano yan? Anong island yan? Doon sa taas. <laughs> Alangan ng Bukol Island yan. <laughs> Ayun, no?
Kaya pala talaga, no, naka-secret island talaga siya, no? Ayun.
Ah, kaya pala secret kasi nakatago.
Oo, kasi nakatago siya dito sa ano eh. Sa mga Bato Island. <laughs> Mga Bato Island. Yun. Wow. Kaya pala, oh.
Kaya pala
Ito pala yung mga secret, oh.
Yung mga ano, tumago.
Grabe, oh.
Nakikita sa labas, the secret.
Oo.
Yan po. Secret Island. Ang daming sikreto dito na hindi pa nabubulgar. Ayan.
Mga underground cave yan. Tapos pagtingin mo, puro treasure, no?
Oo.
Marami dyan perlas.
Sino naman nakakaakyat dyan, di ba? Wala, no?
Si ano, Tom Cruise.
Oo. <laughs> Si Tom Cruise daw.
Cliffhanger.
Si Sylvester Stallone.
Natabi naman sila.